Do not focus on what you want, but focus on ano ba ang obstacle. Bakit hindi sa'yo yan binibigay? Bakit hindi mo yan nakuha? Bakit hindi ito madali? Kasi yun ang importante. Minsan, hindi pala natin kailangan magpaswerte. Kailangan natin alisin kung ano yung mga balakid. Do not focus on what you want, but focus on ano ba ang obstacle. Bakit hindi sa'yo yan binibigay? Bakit hindi mo yan nakuha? Bakit hindi ito madali? Kasi yun ang importante. Ang lagi natin notion kasi, ay gusto ko ito, ito gusto ko, ito gusto ko, no? So, we're always focusing on what we think we want. Nakakalimutan natin na may burden sa atin na dapat una nating alisin. Bago pa man tayo mag-amplify, kailangan po you clean your cup. Kailangan po lilinisin mo yan. And meron po akong natutunan na may mga certain things sa buhay natin at sa bahay natin na sadyang kinakapitan ng obstacles.